Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-Starlink. Sa lahat po ng aking mga followers dito sa aking page at sa lahat po ng mga kababayan natin na wala pang MikroTik Hex sa kanilang mga Starlink, kailangan nyo po ng MikroTik Hex. Oh, dahil may tumawag po sa akin na nagpapa-assist, no? Bakit daw mahina yung kanyang extend na EP doon sa kanyang vendo machine. Mayroon siyang dalawang EP, tapos yung isa nasa 60 meters ang layo or 70 meters ang layo. Tapos napakahina daw yung kanyang internet. So sabi ko, mayroon ka bang MikroTik? Yung MikroTik po, napakahalaga nito kung legit po yung nagko-configure nito, no? So ang suspitsa ko doon, hindi naka-bandwidth management yon yung kanyang MikroTik Hex. Siya nga pala, itong MikroTik Hex, nagkakaubusan po ito sa supplier, no? So kung gusto nyo pong mag-order, mayroon po silang cash on delivery, COD, dito sa atin sa GNT. I-address, no? Kung sa Marawi ka, dito sa may GNT, no? Doon po niyo marireceive cash on delivery. Ito po yung mga legit na mga nagko-config sa ating MikroTik Hex. Yung si Sir Ronel Villagracia po at saka si Sir Richmond Villagracia. So itong dalawang ito, nag-accept po sila ng COD. So mayroon din po silang mga pa-promo regarding sa mga configuration ng MikroTik Hex. Tapos pag nag-order kayo ng mga apat na beses, tapos mayroon silang mga draw, so raffle draw. So baka sakaling kayo ay mapili. So na may nagtatanong kung magkano po ba ang nagagasto sa MikroTik Hex. Itong MikroTik Hex, dala na po yung kanyang configuration. Magbabayad po kayo ng configuration kung sarili niyong bibilihin yan na naka-default siya, no? Wala pa siyang configuration. Ang price po nito is nasa 3,600, tapos mayroong 3,500. Tapos kung magpapa-configure po kayo para sa inyong mga Starlink, so i-contact nyo na lang po itong dalawang magpinsan, mag-utol na si Sir Richmond Villagracia at saka si Sir Ronel Villagracia, kasi sila po yung mga sa lahat po ng mga na-deploy namin na Starlink na mayroong MikroTik Hex na sila yung nag-configure, wala pong naging problema. So kung mayroon namang problema, i-remote access nila yan, yung inyong MikroTik, tapos aayusin nila sa mga oras na working time nila. Kasi minsan pag linggo, mayroong mga family time yung dalawa, so hindi po sila nakaka-config or Mayroon silang binibigay na oras alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, minsan hanggang alas 10 lang. Kasi kailangan din po magpahinga ng mga tao, no? So sila po yung i-contact ninyo, mayroon silang COD, cash on delivery para sa inyong mga Starlink. So magandang magandang araw po sa inyong lahat.